Magandang buhay mga ka-explorer! Nandito na nga tayo sa bus mga ka-explorer. Kasi uwi tayo ng probinsya. Pauwi na nga tayo mga ka-explorer. Tayo ay mag-explore na naman sa daan. Buti na lang hindi gaanong matraffic at tahimik yung panahon ngayon. Kahit meron ulan kunti-kunti pero at least hindi gaano. Akala ko nga hindi kami makauwi ngayon dahil nung gabi sobrang lakas ng ulan. Ito yung mahirap na magbiyahe tayo. Tapos nangangamba tayo sa ulan. Kasi mahirap mag-travel talaga pag maulan mga ka-explorer. Pero buti na lang, pinagbigyan tayo ng panahon. Kaya tayo na at mag-explore! Explore ko kayo sa daan mga ka-explorer para makita natin yung magagandang tanawin sa paligid. Tara, let's go!
Nakarating na nga tayo mga ka-explorer sa haba ng biyahe at ngayon tayo ay pupunta na ng palengke. Mamalengke tayo mga ka-explorer para meron tayong makain ngayon. Kasi wala tayong ulam. Gusto kong mag-ihaw ng malaking isda. Kaya sasama ko kayo, pupunta tayo ng palengke. Let's go! Ganito ang buhay sa probinsya mga ka-explorer. Talagang malayo ang lalakarin natin papunta sa kalsada, papuntang highway. Kaya kailangan talaga tiyaga-tiyaga pag nasa probinsya tayo. Kahit nga umulan-ulan konti mga ka-explorer, aalis pa rin tayo kasi nga wala tayong makain kung hindi tayo aalis. At bilang isang explorer, kailangan pa rin natin mag-explore kahit maulan. Maganda sana ang panahon mga ka-explorer, tayo ay makapag-explore pa sa ibang mga barangay. Kaso maulan kaya hindi na tuloy tayo makagala. Kaya dito lang tayo sa area namin. Akala ko nga itong mga halaman dito ay mga gulay, hindi pala. At nandito na tayo sa palengke mga ka-explorer. Ito yung pinakamiss ko. Yung maraming mga gulay sa daan. At syempre mumurahin lang talaga ang presyo mga ka-explorer. Kaya napakamura ng gulay, pwede tayong makabili. Pasok muna tayo sa palengke mga ka-explorer, dito sa mga isdaan. Kasi hindi ko alam kung magkano ang presyo ngayon. Kaya itour ko kayo dito sa loob para makita natin sobrang fresh na fresh pa talaga yung mga paninda nila mga ka-explorer. Nakakamiss ng ganito mga ka-explorer sa totoo lang. Kasi makakain tayo ng fresh na fresh na mga ulam. Kaya explore muna tayo dito sa loob.
Habang bumili nga ako ng isda mga ka-explorer, meron akong nakita na nagtitinda ng towel. Kaya sabi niya, i-shout out ko siya. Kaya shout out sa iyo kuya, thank you so much. Binilhan ko na rin siya ng paninda niyang towel. At nandito na rin tayo sa labas mga ka-explorer, tayo ay bibili na ng ating mga gulay. Siyempre, yung ating mga rekados. Nakakabili tayo dito ng tingi-tingi mga ka-explorer.
Maganda talaga mag-explore sa palengke mga ka-explorer. Pera nga lang talaga ang kulang kasi syempre nagbabudget tayo ng ating pangkonsumo. Thank you so much mga ka-explorer. Thanks for watching.